Hello, hello mga ka-farming! Welcome to my vlog. Welcome to Antonio de Charlie Farm. So mag-update ako ngayon ng aming tanim na upo. Ito na siya guys, lahat na gumapang. And ilang meters ba tong aking balad? ten by ten. ten by ten ang aking balad ng upo. So ganyan ginagamit namin guys, oh. Para buwelo yung bunga na lumaylay. So dito tayo mag-start. Ito siya. Kaya siya nakabakod ng uh, itong tawag dito, plastic screen kasi para hindi tukain ng manok at pato yung ano, lalo yung puno niya. So ayan na siya guys, oh. Ang tataba dahil ano yan, merong organic galing sa babuyan at syempre merong complete fertilizer. So dalawa ang fertilizer niya para sure na magaganda. Ito siya guys. And ito, kailangan lahat ng sanga niya guys malagyan ng gapangan para tuloy-tuloy na tumaas. Kasi pag hindi nakagapang, ayan yung uh, pumapangit siya. Dapat lahat ng sanga mapaakyat. And ito, ayan, hindi siya pare-pareho guys. Ayan. And ito yung pinakauna. Ito yung pinakauna na nag-survive doon sa unang ano, nung nagbagyo. Ito yung isa na to. So ito guys, survivor ni Bagyong Pipet, Pipet, Pepito. Ayan siya. Siya yung natira. Akala nga namin ay uh, lahat namatay at talagang naubusan na kami ng seeds. Ito kasi yung seeds na pinahinog namin. And ito yung mga bilog na upo. Yung haba guys ay uh, nabulok. Hindi kami nakapahinog. Ayan pa oh. Ito namang dalawa na to guys ay magkabats. Ayan, ito naman yung sabay. Hindi sila sabay-sabay tinanim guys kasi ilang ulit ngang nagbaha at dalawang bagyo ang nagdaan. Ito yung medyo payat pero makakahabol yan oh. Ayan yung mga last na to na napulot na lang na may tumubo pa. And dito sa ilalim guys, ayan nakita nyo, meron ng bilog na malinis hanggang doon. Tataniman namin ng kalabasa. May nabili kaming isang sachet na tama lang dito sa ilalim ng uh, upo. So ang, ang ginawa natin ay uh, mix, intercropping, mix cropping. Bahala na <laughs> kayong mag-identify kung mix ba ito. Mix na talaga ito guys kasi upo sa taas, kalabasa sa ilalim, then may katabing siling sigang. And ito, pinag-iisipan ko pa kung maglalabuyo ba ako dyan o magtatinim ako ng okra kasi may seeds pa ako ng okra na sumubra doon sa tinaniman sa kabila. So, pag-iisipan pa. Kung may pangbili ng uh, siling sigang, kasya dyan ang isang tray. Isang tray ng siling sigang. Pwede pa dyan. Ayan, i-ano natin, i-mekos-mekos <laughs> natin ang ating mga gulay guys. So sa isang ganito, itong isang space na to ng taniman, so meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat na klaseng gulay guys ang nakatanim. Maliban sa mga <laughs> gabi sa gilid, ayan. Ito guys, mapapansin nyo, kaya nakabakod, iyon yung bahay ko. Tapos may bakod kasi dito namin kinulong dati yung mga kambing. So ayan nga, oh, may lumang kubo. So after dito ng kambing, ayan, magtanim tayo ng gulay para matataba. Then after dito, makatapos dito ng lahat ng mga gulay, ibabalik na dito si kambing para stay na kami dyan. Para hindi naman napapagod si Papang palipat-lipat ng kambing. Pag once makapagawa ako dyan ng magandang kubo ng kambing guy, stay na dito ang kambing. And doon naman tayo mag-focus pagtanim. Dito sa baba, hanggang doon sa kabila, hanggang sa kabila ng bahay ko, na isa pang nakaganito din na kalaking block na lupa, ay magpo-focus tayo doon sa pagtatanim. So, ayan ang update ko sa inyo today. Today is Tuesday. Ayan. Ang dami nating ganap, oh. Di ba ang aga? Ang bala ko mamayang hapon. Paday ka na maglaba, malaba ako. Ilagay mo na lang sa balde. Mapaikot na ako kasi mayo ng uniform si Nikki. So, ayan guys. Nakapagtanim, nakapag-vlog, and kailangan ko muna mag-edit ng konti and mag-upload sa Facebook and sa YouTube. Then maglalaba na ako guys habang ang aking anak nasa school. Walang mag-iistorbo sa akin. So, ayan. Thank you, thank you for watching. See you again next time. Mag-update ako guys. Pag magtatanim na dito, kasi magland, ako na maglaba ng damit ni Papa para makaland prep na siya dyan. And kung ano ang update, kung ano ang itatanim ko doon. And dito guys, may tanim na yata ito. Kasi kinuha na sa, ay yun nga, nakatanim na guys. Kasi kinuha na sa akin ni Papa yung seeds. Oh, ito na. Aray. Oh, ito na nga, East-West na kalabasa. Ah, ito, Gracia. Gracia F one ang aming tinanim na kalabasa. Yung malalaki to guys, yung pang ano, yung pang malalaking market, yung hinihiwa-hiwa.
So, kayang-kaya yan dito kahit dito lang. Ilang ano lang naman yan. Ah, ilang butas ba ito? Bawat butas yata, dalawang seeds. Ito lang naman, itong ilalim lang talaga ng upo papunta doon ang nilagyan ng kalabasa. So, ayan. Thank you for watching. See you again next time sa aking mga susunod na chika. <laughs> Ayan, ito yung magandang marites guys. Yung may kunting kaalaman, may kabuhayan. Hindi yung marites na nakakasira ng kapwa, nakakasira ng <laughs> tao, 'di ba? Ito yung magandang libangan na maganda ang balik, 'di ba? Na-exercise ka na ng maaga, soon may hinihintay kang babalik sa yung maganda. So thank you, thank you for watching and have a nice day ahead everyone. Ako ay maglalaba, dami na.